Sa tulong na rin ng ano mga idol ba, ng Panginoon mga idol, natupad po yung isa nating dasal para sa bahay nila Kuya Kim. Ayan. Ma'am, sir. Ito na po.
Maraming salamat po sa tulong nitong bahay namin.
Salamat kami kay natulungan mo kami. At sa ito, makatayo na yung bahay na sa binigay mo.
<laughs> Mga idol, bali, magandang ano pala. Magandang umaga sa inyong lahat dyan. Ayan, dito ako ngayon sa ano, Ambakon. Ambakon Trading Hardware to mga idol. Bali, ngayong umagang to mga idol, ano, meron na namang blessings na dumating. Galing po kay ma'am tsaka sir. Maraming salamat. Para sa bahay to nila ano, nila Kuya Birbo ba? Yung pinakita ko sa last vlog ko mga idol, yun yung ano, bibilhan natin ng materyales tsaka mga gamit sa bahay. Bali, i-renovate siya mga idol, papalitan ng bubong, tapos yun na nga, ano, yung sahig nila, kasi yung sahig nila, ano, kawayan, papalitan siguro ng plywood. Yan, bali, eto na pala yung ano, yung lista. Naglista kami dun sa ano, sa magagamit sa bahay. Naglista na kami mga idol yun. Tapos yun, na ano, nagkasundo na kami sa taong nagbigay. Maraming salamat po talaga mama tsaka sir sa ano po, sa another blessings na naman para sa ating kapwa. Masaya masaya ako mga idol kasi nga tayo ulit yung ano, napagkatiwalaan at saka sinuportahan nila mga idol. Maraming salamat. Bali, mamimili muna ako dito sa Ambakon, tapos yung ibang ano nito nasa kabila mga idol, doon na side sa ano ba, papunta doon sa may crossing kasi ano yung bibilhin ko, yero, plywood, mga pako, tapos yung ano, lumber. Ito yung nakalista na lahat mga idol dito. Maraming salamat talaga. Grabe talaga yung blessings na ibinibigay ng Panginoon sa atin ba, sa awa ng Diyos mga idol, yung ginagawa po natin ay nagiging tulay para sa ano ba, para sa mga taong may mabuting kalooban. Doon po ako nagpapasalamat ng sobra. Ayan. Hindi na natin masyado patagalin ito mga idol. Bali, mamimili muna ako. Mamaya ko lang ipasilip sa inyo pag ano na mga idol ha. Pagkatapos na pong makumpleto yung mga materyales yun. Kami ulit mga idol. Ayan. Bali mga idol, ano, ano na po ako, nakabili na ako ng yung yero, yung mga, ang tawag doon eh. Ano pa ba yung iba dyan, madam?
Marin.
Marine plywood mga idol ba? Bali pala yung lumber nito doon sa kabila, yung sa sinabi ko ba, kasi wala sila dito ano mga idol lumber. Ano lang sa kanila, mga yero tsaka ano mga idol. Niresibuhan na ni madam. Bali hindi ko lang babanggitin yung price mga idol ha. Basta magpapasalamat lang ako kay ano talaga. Kay ma'am at sir na nasa ano dyan. Maraming salamat. Maraming salamat talaga ma'am.
Ay, sir!
Ano na po?
Apel na lang din ako.
Diyos na lang yung bahala sa inyo ma'am sa kabaitan niyo po para sa ating kapwa ma'am ha. Yan. Mamaya mga idol magpasilip po ako ng ano, ng pagbili natin ng kahoy. Bali yun si kuya, ayun yung nasa green na tricycle mga idol, green tsaka yellow, yun yung kakargahan natin. Ayan. Bali yan na yung ano mga idol. Ma'am, sir, yan, ito na po yung plywood na ano para sa dingding nila. Ha? Okay, right. On zoning tawana. Tapos yung yero, ayan. Bali 12 feet yung taas niya. 8 piraso. Yung kinargahan ko na tricycle, ano lang din, taga sa amin lang din to. Basta maraming salamat po talaga ma'am tsaka sir sa ano nyo po, sa kabaitan na ibinibigay tsaka pinapakita. Hindi ko po inaasahan to kasi ako po yung ano ko lang talaga mga idol ba, nagbabaka sakali lang din ako mga idol kasi yung ginagawa ko lang naman, yun lang po yung paraan na alam ko kasi parte naman sa mga pinansyal na bagay, wala po talaga ako maitulong sa kanila. Siyempre, sa dala na rin po ng awa. Tapos yun na nga mga idol, nagpapasalamat ako kasi andito po yung vlog. Nakapag-vlog po tayo, na-share ko po sa inyo yung mga kalagayan. Yun na nga. Ano mga idol, natupad na din. Maraming salamat. Bali, punta kami doon sa ano mga idol, sa bilihan ng lumber. Ayan, andito na kami sa ano mga idol, yung sa lumber ba. Bali, 2x3 yung ano namin. 12 feet yung haba. Nagka-cut pa sila mga idol kasi wala na silang stock ba. Yung stock na andito nila, ano, 10 feet lang mga idol. Isagad ko na lang siya na 12 feet kasi ano din mga idol ba, para hindi sayang yung kahoy mga idol. Magdudugtong lang kasi din mga idol ba. Mabuti na yung 12 feet yung gagamitin para hindi na lang magdudugtong doon sa ano mga idol, sa bahay niya. Ika-cut pa ni kuya. Kasi naubusan sila ng stock.
Ingay dito mga idol. <laughs> Sobrang ingay. Siguro mamaya ko na lang ipasilip sa inyo lahat mga idol pag ano na, pag nasa bahay na po kami. Kasi doon ko muna dalhin sa bahay mga idol ba, para maano talaga lahat ng materyales. Wala din kasi mapaglagyan mga idol pag ano, pag diniretso natin doon sa bahay nila Kuya Kim. Kim pala, Kim. Kim Cuervo. Kailan magkano? Kim. Oh yun, Kuya Kim pala, Cuervo. Hindi yun Kuya Kim na matanglawin mga idol ha. Kuya Kim Cuervo. Kasi wala ding masisilungan yung mga gamit pag sakaling doon man natin dalhin doon sa kanila. Mabasa lang mga idol pag umuulan ba? Ha? Yun ito. Ay, kilala pala ni Kuya yung ano mga idol, yung may-ari ng bahay. Kasi taga ano dito, taga-bakbakan din siya mga idol. Tinipon muna namin yung materyales para pag dala doon sa kanila ay ano na mga idol, kompleto na ba? Kasi yung ano din, yung isa rin palang problema doon, hindi daw sa kanila yung lupa, sa tiyuhin niya. Parang papakaisapan lang mga idol ba kung papayag ba. Yan, mamaya lang mga idol kasi grabe eh. Hindi tayo magkarinigan mga idol. Sobrang ingay. <laughs> Doon na lang sa bahay ulit mga idol ha, pag ano, nakauwi na kami mga idol. Ayan. <laughs> Andito na kami sa bahay mga idol. Bali, nadala na yung ibang materyales, yung plywood. Ayun yung plywood. Oh. Tapos ito yung yero. Tsaka yung ano, 2x3. Kulang ko yan mga idol. May natira pa doon, babalik ka na lang ni ano, ni kuya. Kasi malayo-layo din yung binilhan namin ng ano ba, materyales. Pero yun na lang yung kulang. Kung ano na, kompleto na siya mga idol ba. Tsaka andito naman yung mga ano, mga pako. Yan yung mga pako para sa ano nila, para sa bubong nila. Yan ma'am. Ma'am, sir, ito na po yung ano, ipinabibili mo po sa bahay nila Kuya Kim Cuervo. Ito po yung plywood na ano, na makapal, dalawa para sa higaan, tsaka yung pangdingding na ano din, plywood ma'am, tsaka sir.
Buy one take one.
<laughs> Tapos yung bubong naman po ma'am, sir, ito po. Ano to? Yung 12 feet na ano ba, yero. Tsaka yung kahoy, yan yung kahoy. Bali, kulang ba po ito ma'am, tsaka sir, ng ano, ng walong piraso ba kayo no? Yung ano, dinala namin yung magkasya lang sa tricycle mga idol ba, kasi hindi naman pwedeng i-full pack yung tricycle na pagkarga mga idol. Mag ano yan, mag-overhang yan mga idol ba.
Mamaya, ipasilip ko na lang sa inyo pag ano na po, pag kumpleto na lahat. Yun, yung isa kasi talagang ano dun sa bahay nila Kuya Kim Cuervo, yung tungkol nga sa lupa, kasi yung lupa pala nila, yun na, kwento ko na kanina mga idol, sana pumayag yung tiyuhin niya na ano ba, na i-renovate tapos mag ano sila, na i-repair yung bahay nila mga idol. Kasi yun muna yung i-secure natin para pag dinala natin yung materialis doon ay fix na siya mga idol. Yung dire-diretso na pong tatrabahuin ba, hindi na lang siya ano, nakatingga lang doon mga idol. Mahirap naman pag dinala natin tapos hindi maayos yung ano ba, hindi maayos yung agreement nila mga idol. Kasi yung pagkakarinig ko sa sinabi ni Kuya Kim Cuervo, ano tawag doon ay yung ang tawag, pinabantay lang siya sa lupa mga idol. Sana pumayag. Yun din yung sabi ko sa kanya na ano ba, na kausapin. <laughs> Ayun, mga idol. Magandang tanghali sa inyong lahat. Hapon pala, magandang hapon sa inyong lahat. Andito pala ako ngayon sa ano, sa bahay nila Kuya Kim Cuervo. Tapos kay Ate ano ba, Ivy. Dito ako sa bahay nila. Ayan, meron tayong ano mga idol, dalawang balita, isang good news, tapos isang bad news. <laughs> Siyempre, yung ano muna yung unahin natin mga idol ha. Yung bad news muna mga idol para thrilling ba. Ayan, magandang araw pala sa inyong lahat dyan. Maraming maraming salamat talaga sa ano mga idol, sa mga taong may mabubuting kalooban na nag-share ng blessings kay ma'am at sir. Maraming maraming salamat mama, sir. Bali, yung vlog natin tungkol dito sa ano, bahay nila Kuya Kim mga idol. Tapos kay ano na rin, ate from Hong Kong, maraming maraming salamat po ate sa blessings din po na ibinigay mo para sa bahay nila Kuya Kim, pangdagdag sa materialis. Ayan, unahin na natin yung ano mga idol ha. Unahin na natin yung bad news. Yung bad news mga idol, bali, ito yung bahay nila Kuya Kim. Yan. Ito mga idol, hindi na natin pwedeng repairin dito mga idol. Hindi na siya pwedeng gawin dito kasi yung lupa po na kinatitirikan ng kanilang bahay ay hindi po sa kanila. Kasi yung ano mga idol, yung may-ari nito, kinausap namin, kinausap nila Kuya Kim, hindi po pumayag. Tapos yun na nga, na ano daw, na hindi daw pwedeng i-repair. Pero meron naman tayong good news mga idol. <laughs> Yung good news pala nito, meron pong ano mga idol, meron pong taong nag ano siya ba, yung nag-donate ng lupa niya. Bali, maraming salamat pala kay Ate ano, Basyun. Ate Basyun ba yun? Ewan ko mga idol, hindi ako sure. Siya po yung nag-donate ng lupa. Bali, doon po natin ititirik yung ano, yung bagong bahay nila Kuya Kim. Eto mga idol, babaklasin to. Siguro yung ibang mga kahoy na pwede pang gamitin dito sa luma nilang bahay mga idol. Ay, dito lang si ate, dali te. Ililipat doon sa kabila.
Kisay ba nga ito ni mong iante? Yan, bali ito pala yung ano, misis ni Kuya Kim, Kuya Robo. Sino yung pangalan ng tiyahin mo na nag-ano ng lupa?
Si Atibasyon.
Atibasyon.
Kuan, Roland, <laughs> Surigao.
Turulan? Surigao. Yan, maraming salamat talaga ate ha, kasi ano ba? Yan, naikwento ko na sa kanila yung tungkol nga, ito pala yung anak ni ate.
<laughs>
Hello! <laughs> Ang gawin mo.
Mait
<laughs> Yan. Yung ano dito mga idol, hindi na siya pwedeng repairin mga idol. Bali yung kahoy pala na ano dito, nakakabit dito sa mga ano nila, sa lumang bahay nila mga idol, ililipat natin dun sa kabila. Yan. Thank you talaga mga idol. Thank you, thank you po kasi natupad po yung isang pangarap natin. Ako mga idol, sobrang saya ko talaga kasi kahit ano mga idol ba, nakakatulong po tayo mga idol. Malaking tulong na po yun para sa kanila, lalo na ngayon mga idol, papalapit na yung mga ulan-ulan ba. Yan. Bali, punta na tayo dun mga idol. Ito, okay na to mga idol. Hindi kasi papayag yung may-ari. Bali, nag-ano sila ba? Yung tawag doon, yung pinapatira lang sila mga idol. Ayaw naman natin na ano ba, yung ano ba ang tawag doon eh, yung humaba pa yung usapan mga idol. Basta so, nung sinabi nila hindi pwede mga idol, ay hindi na kami hindi na sila nagpumilit pa. Tapos yun na nga, nagpapasalamat kami kasi meron pong taong nag-offer na patirahin at doon itirik yung bago nilang bahay. Yan. Bali, puntahan natin mga idol. I-share ko sa inyo mga idol. Maraming salamat talaga ulit ha kay ano, kay ma'am at sir. Ma'am, maraming salamat sa ano po, sa blessings na ibinigay nyo para sa pamilya nila Kuya Kim. At syempre kay ano na rin, ate na sa Hong Kong, ate, maraming salamat po talaga. Malaking tulong din po yung ano ate, yung ipinabibigay mo po. Bali, dinagdag ko po yung pambili ng ano, ng materyales. Maraming maraming salamat po talaga sa inyong lahat. Sa tulong na rin ng ano mga idol ba, ng Panginoon mga idol, natupad po yung isa nating dasal para sa bahay nila Kuya Kim. Medyo ano lang naman mga idol, malapit. Andun yung bahay nila Kuya Kim. Dito lang. Bali, kadugo lang din nila to mga idol. Tapos yun na nga, nahakot na namin yung lahat ng materyales. Ayan, inuumpisahan ng gawin mga idol. Dito sila, ito yung bahay nila ano, Ate Basyon. Yung ano, yung nagdonate ng lupa para sa titirikan ng kanilang bahay. Ayan mga idol. Ito na. Natayo na nga yung ano mga idol, natayo na nga yung haligi. Haligi kasi yung tawag sa amin ito mga idol. Yan, papa yan ni ano, ni Ate Ivy no? Ivy. Papa yan ni Ate Ivy mga idol, yung asawa ni Kuya Kim ba? Bali dito sila sa likuran.
Kumusta?
Kumusta mga...
Ay, sa loob.
<laughs> Nasamad na.
Ha?
Naigi.
Nasamad na, naigo martilyo.
Agoy, daw di panday.
Di panday.
<laughs>
Kay
Di man mo pilit si mong kamot.
basta mo.
Bali yung araw pala ngayon mga idol, linggo. Kaninang umaga, nag-ani siya ng palay. Tapos yun na nga, pinaano ko muna mga idol. Kinausap muna namin na hindi muna siya pabalikin ba para gawin yung bahay nila. Yan. Ma'am, sir, maraming salamat. Ito na po yung ano, yung pangarap po natin para sa kanila. Natatayo na po. Tapos yung mga materialis naman, yan po yung mga materialis na nabili natin sa ano po, sa ipinadala niyo yung pera para sa kanila. Yan, 2x3, 2x2, tapos yero. Yan, yero to mga idol. Tsaka ito yung plywood. Tapos yun yung ano, para sa bubong. Yan.
Itong mga libor. Itong mga gwapong libor.
Nagtutulong-tulong sila mga idol, hakutin yung ano ba. Madali lang to mga idol kasi pinagtutulungan namin mga idol pa.
Asa mo ta ba?
Hmm?
Ano tadehas kan? Nimo? Arte dire.
Bye.
<laughs>
<laughs> Ha? Hello? Ha? Di magang
Maraming salamat po mga idol.
<laughs> kay ma'am tsaka kay sir.
Ma'am, maraming salamat po sa lahat ng tulong niyo sa akin.
Maraming salamat sa mga libor, mga helper.
Tapos kay ano na rin, kay ate sa Hong Kong.
At saka kay ate kay dun sa Hong Kong. Maraming salamat po.
Maraming salamat po talaga sa inyong lahat ma'am ha, tsaka sir. Kasi ano po, may mabubuti po kayong kalooban na handang tumulong para sa ating kapwa. Yan, ito na po ma'am, sir. Dito, maano na, yung balin bagong tayo siya mga idol ba? Itatayo siya ng panibago mga idol. Para ano talaga, yung makalipat na sila mga idol kasi papalapit na din yung ulan. Tamang-tama mga idol ba?
Ano?
Baka uulan na.
Di ba nagtabok-tabok dito kasi may tikan pa man.
<clears throat> Ayan, update-update tayo mga idol ha, mamaya mga idol. Sa mga kaganapan dito. Hanggang sa matapos na mga idol, ibibideo at saka ipapakita ko sa inyo to mga idol. Update tayo mga idol. Bali na ikabit na yung para sa sagunting mga idol ba? Ewan ko lang kung anong tawag niya sa Tagalog mga idol. Yung parang arko siya mga idol ba?
Awa loy.
Sa amin yan dito, sa gunting yan.
Okay, murag planer no.
Kaibot.
Ay.
Sibura, sibura.
Kaibot?
Ah.
Oh, hapak no.
Mga panday, good.
Tuliras ga ba sunda mo hiwi.
<laughs> Sa iton mo laki. Oh, bunal.
Kay maho kung sana.
Oo nga, lansan.
<laughs> Konti-konti mga idol ba.
Tanan mo?
Yung ano talaga, yung bubong talaga yung uunahin dito mga idol. Kasi yung bubong yung pinaka-importante ba.
So, bro, kaya itong eskwelahan, bro.
Yung problema lang kasi talaga dyan mga idol, yung nabili namin mga kukulamber ba ito. Sobrang titigas. Mahirap siya ipako mga idol.
Wa na yago og kuan.
Hindi naman siya pwedeng gamitan ng ano, ng concrete nails ba, kasi yung concrete nails pag ano yun, didikit-dikit yun mga idol, magka-crack yun mga idol, delikado ba pag maano siya, ma-bar down siya mga idol.
Wa na yagog panday.
Based on my experience lang yun mga idol, <laughs> hindi naman tayo professional talaga mga idol eh. Ayun yung professional na karpintero mga idol. Yung pako ba, gumaganyan yung, imbis nakatuwid yung pako, gumaganyan yung pako pag tama sa kahoy ba.
Takda na kamot ni Romnek. Ni Maggi. Og kap tudlong lalang.
Pasilip-silip lang ako konti mga idol kasi medyo matagal-tagal pa to ba. Update-update lang tayo mga idol. Ayan mga idol, nakabitan na nila ng ano, yung sinasabi kong sa gunting ba, yung parang ganyan mga idol. Bali yan yung kakabitan ng ano para sa bubong mga idol. Kasunod dyan, hawak. Yung kahoy na straight mga idol ba, papuntang ganun. Diyan na ikakabit yung yero. Bali dalawang ganyan lang mga idol yung ikakabit. Siguro hindi ito matapos ngayon, baka sa ano to, bukas, di kaya bukas, susunod na araw ba. I-update ko pa rin kayo mga idol ha, sa ano dito, sa mga kaganapan ba. Yan, maraming salamat talaga uli sa ano, sa mga taong tumulong na mabuo po yung ano, pangarap na bahay nila Kuya Kim. Kay ano dyan, kay Ma'am at Sir, Ma'am, maraming salamat po sa ano, sa blessings na ibinigay mo po para sa mag-asawa. At kay Sir na rin, maraming salamat din po sir ha. Siyempre kay ano, Ate Hong Kong, maraming salamat din ate sa ano, sa blessings din po pangdagdag para sa materialis nila ano ba, Kuya Kim. Yan, baka hindi sila makaano ngayon mga idol, makakabit ng bubong ba, pero okay lang mga idol, at least na ano na siya, na forma na. Na forma na ba, makikita na yung ano talaga mga idol. Bali yan yung pinaka ano talaga nila, higaan. Siguro magdudugtong lang dito na side sa kabila para sa ano mga idol ba, para sa magiging kusina nila. Wala namang problema kasi yung kusina mga idol. Madali lang naman solusyonan yung kusina. Yung importante talaga sa isang bahay, yung ano ba, yung mahihigaan talaga, lalo na pag masama yung panahon, halimbawa umuulan, ano, napakahirap talaga. Yung kusina, pwede lang naman, pwede ka magluto sa loob mga idol eh. Hindi naman ano talaga, matter talaga yung kusina, yung importante, yung pinaka mahihigaan talaga.
Update update lang tayo mga idol kasi hindi naman to matatapos agad. Siguro ano to, mga dalawang video siguro yung gagawin ko. Ayan pala si ate. Yung nakakulay blue mga idol. Yun yung ano sinasabi ko kanina na pumayag yung tiyahin ni Ate Ivy ba, yun yung may-ari dito sa lupa mga idol. Yun yung nag-volunteer na bigyan sila ng lupa ba, na dito sila patirahin. Bale, ito yung bahay ni ate. Tapos yun si ate ano, Busyan. Ayaw kasi niyang magpaano mga idol, ayaw niyang magpa-interview. Pero nagpasalamat na ako sa kanya nung last na punta ko dito. Kinausap ko na siya mga idol. Nagpasalamat ako tungkol nga sa ano ba, sa pagpayag niya na dito nga dito nga iano mga idol, dito nga ilalagay yung bahay nila Idol Kim, ni Kuya Kim ba.
Ay, mo ko lapis. Di lapis eh.
Kasi nahiya daw siya sa camera mga idol. <laughs> Pero at least ano na siya mga idol, napupurma na po yung bahay. Pormang-porma na yung bahay mga idol.
Nasa vlog ka.
Kabilang side na lang yung ano gagawin.
Ay, vlog ka.
Bali yung sukat pala nito, ano, 10 feet. 10 feet dyan mga idol. 10 feet kwadrado to mga idol yung bahay nila. Yan mga profession, mga ano kasi mga idol, mga veterans na karpintero mga idol ba. Kaya ano yan, madali lang yan magagawa mga idol. Pagtutulungan din nila ba. Yan, pasilip tayo mamaya ulit mga idol ha. Siguro pag hindi na maano mga idol, pag abutin na kami ng hapon kasi yung oras din nga alas 4 na. Baka i-upload ko tong video na to, tapos yung iba naman, i-vlog din natin mga idol hanggang sa matapos talaga tong bahay na to, hanggang sa makabitan siya ng bubong, makabitan siya ng dingding, tapos yung gagawin na ano, higaan. I-vlog pa rin natin yung mga idol, pero siguro ibubukod na natin sa ano na, sa ibang video na mga idol, saka na natin ano yun. Kasi karugtong pa to doon sa ano, sa namili ako ng materyales mga idol ba, para dito nga sa bahay nila Kuya Kim. Yan mga idol. Yung importante dyan mga idol, meron na silang ano ba, yung matutuluyan talaga mga idol. Ayan mga idol, ito na po yung ano, mag-asawa mga idol, si Kuya Kim Cuervo. Tapos si, anong pangalan mo ate?
Ay,
Ate Ivy
Asan eh?
si asan
Asani? Asa mo lagi?
na magkusin?
<laughs> Ay, <laughs> bakog naglaki yan.
Aw na ikuan. Dire. Ano?
Ano ba yung masasabi niyo sa ating ano, sa ating mga tao, ano ba, ating mga kababayang may mabubuting kalooban dyan? Kaya kuya.
Maraming salamat po sa tulong nitong bahay namin at saka mga ano na ito, mga sponsor.
Tulong.
At saka ano pa,
Lahat na.
lahat-lahat. Maraming salamat po.
Yun lang.
Kay ate.
Ako, nagpapasalamat kung sino mang tumulong,
Ma'am at sir na lang.
ma'am,
Oh. Kay ma'am at sir, tsaka kay ate sa Hong Kong.
sa ate sa Hong Kong, nagpasalamat kami kay natulungan mo kami. At sa ito, nakatayo na yung bahay sa binigay mo. At maraming maraming salamat.
Kay ano din, ma'am at sir.
Ma'am Angel,
Ma'am and sir.
Ma'am Anser.
Oo.
Pasalamat kami ng malaki kasi natulungan nyo kami. At mahirap na kami ang napili nyo at maraming maraming salamat. At yun lang.
Ayan, maraming salamat talaga mga idol ha. Ma'am, sir. Tsaka ate kay Hong Kong, maraming salamat po talaga kasi ano po, yung ano ba, yung blessings na andyan meron po kayo ay isinishare nyo po sa inyo. Ayan, pinagsisikapan po natin na maano po talaga yung tulong na ibinibigay nyo po para sa kanila ay ito na po. Ma'am, sir, maraming maraming salamat po. Ito po yung malaking pagbabago po talaga sa buhay nila. Lalong-lalo na po sa mga anak po nila. Hindi na po sila maano, ma'am. Tsaka sir, kay ate sa Hong Kong, hindi na po sila mababasa pag umuulan. Yan, maraming maraming salamat po talaga na nag-share po kayo ng blessings nyo po. Ma'am, sir, ito na po. Ate sa Hong Kong. Bali na ano na po, naikabit na po nila yung sa gunting. Yan yung kakabitan ng ano ba. Yung kasunod nito, kahoy. Kahoy na kakabitan para sa ano ba, para sa bubong. Ito na pala yung yero, mga idol. Yan, napurma na nila mga idol yung ano, yung taas. Kasi kanina, ano, dapat sana makapagkabit sila ngayon ng bubong. Kaso kanina, biglang umulan ng malakas. Yan, basa nga dito mga idol. Sumilong muna yung naggagawa sa taas. Bukas na lang daw nila gawin kasi alanganin na din sa oras ba. Bukas to mga idol, baka makabitan na nilang ng bubong. Bali yung kulang na lang ganyan, no. Yung kahoy na ano ba. Yung tawag sa amin yan, hawak. Yun yung kakabitan ng yero. Yan na lang yung kulang dyan para maikabit na yung yero. Ayan. Ito na yung ano mga idol. Ito na yung lilipatan nila idol nila Kuya Kim Cuervo, tsaka ng misis tsaka mga anak niya. Magiging maayos na rin po yung ano nila, yung pagtulog nila at tsaka hindi na rin po sila mababasa. Bali dito sa gilid-gilid, yung plywood yung gagawing ano, gagawing dingding ba. Basta yung pinapauna muna namin mga idol, yung taas talaga kasi yun yung pinaka-importanteng ano talaga, bubong ba. Gaya nga nito, umuulan. Di, pag may bubong na, yung gilid mga idol, okay lang naman na kahit tapalan lang siya ng ano ba, mga Ano, yung kahit yung mga giniba dun sa lumang bahay nila, pag hindi magkasya yung plywood, kahit tapalan ng ganun mga idol. At least maano lang talaga yung bubong kasi yung bubong talaga yung pinaka-importante sa isang bahay mga idol. Aanhin mo ba yung meron kang dingding pero yung bubong mo, ano naman, butas tapos tumutulo pag may ulan, yun. Wala ding ano mga idol. Kaya yun yung pinauna namin. Dapat sana makabitan to kanina mga idol, kaso yun nga, umulan. Naintindihan ko din na hindi sila pwedeng magtrabaho kasi dito hindi pwedeng umakyat. Madulas kasi ito mga idol. Delikado ba, baka magka-aberya pa yung nagagawa. Mahirap na mga idol, kaya sabi ko sa kanila na bukas na lang. Bukas na lang mga idol para safety din yung ano ba, safety din yung nagagawa mga idol. Yan na yung porma. Ito na yung porma ng ano niya. Bali ano yan, 10 feet kwadrado. Ito na yung ano mga idol, 10 feet kwadrado yung sukat ng bahay nila. Depende na yun sa kanila mga idol kung saan sila mag-i-extend para sa kusina, kung saan sila tatakbo. Siguro dito yung dun siguro sa likod yung kusina. Depende na yun sa kanila mga idol. Yung importante, yung ano nila, yung matutulugan nila. Tsaka masisilungan ba pagabi. Yan mga idol. Siguro i-update ko kayo sa ano siguro nito pag malapit na siyang matapos mga idol. Pero magbibideo pa rin ako ngayon. I-upload natin to at least. May pakita ko din siya sa inyo mga idol ba kung ano na yung update. Kasi meron din nagtatanong kung ano na ba yung, kumusta na ba yung bahay ni Kuya Kim. Kung meron bang ano nga, yung meron bang nagmagandang loob yun. Meron pong nagmagandang loob. Maraming maraming salamat po talaga kasi yung pangarap po nila, matagal na po nilang pangarap na ma-repair yung bahay nila. Nangyari na po. Dahil po sa tulong nyong lahat mga idol. Maraming maraming salamat po talaga kasi may malasakit po kayo sa ating kapwa. Yun po talaga yung pinagpapasalamat ko kay ma'am. Tsaka kay sir, maraming maraming salamat po talaga sa sobrang kabaitan nyo po na ipinapakita. Siyempre, kaya ano na rin po kay ate na nasa Hong Kong. Ate, maraming salamat po. Napakabubuting tao nyo po. Yung Panginoon na lang yung bahala na magbalik ng ano po, kabutihan nyo po para sa kanila. Yan, siguro mga idol, hanggang dito na lang muna to. Bali, mauna tong i-upload, karugtong to nung nagbili ako ng materyales. Tapos, i-vlog ko na rin yung ano nga mga idol pag ano na, malapit na siyang ano talaga, yung makakabitan na siya ng bubong, tapos may kakabit na yung mga plywood na andito. Pero sa ibang video na yun mga idol ha. Puputulin ko na muna to, at least ma-update ko po kayo kung ano na yung ano. Ayan, basta hanggang dito lang muna to mga idol. Maraming salamat po talaga sa inyong lahat sa suportang binibigay nyo po para sa kanila. Bye bye mga idol. Ingat po kayo palagi. Bye bye.